Mayong adlaw ninyo mga bay, mao dinhi ang gilingan nga bato. Muni siya ang sinauna nga galingan. Labi nag sa mga bukid, muni gigamit nila para mag kuan sila kanang kuan mais. Diri nila galingon ang mais. Pareha na na mais man na siya pero nadurog na na siya, unang gisalang na na siya una. Din kaduhaan pa siya para mo pino pa gid siya gayo. Din ang paggamit niya, nga naon lang po nimo siya, imuha lang siyang tuyok-tuyokon. Maipit mo ng bugas na niya din dito sa kilid niya sa bato, diha mga hagbong ang iyang mga kuan kanang nga pino na niya nga bugas mais. Muni ginagamit nila sa una kanang kuan sa mga siguro mga 50s, 60s, ana 70s, wa pay galingan nga kanang mga machine mga high-tech. Muni ilang gigamit sa una kung magkuan sila bugas mais.
Naya ka kasi.
Din bugat kini siya nga kanang kuan bato, duha man siya ka batuhan.
Dugaya mayroon.
Ang isa mo'y mutuyok, ang isa pundor na sa ilalom. Perting bugata, hawoy po kayo ang kuan kanang inigtuyok-tuyok nimo. Nya ang iyaha paging kuan ani niya kay ang isa ka kilo perting dugaya kay mahuman. Makabugas kag isa ka kilo, wa na. Hawoy na kayo imong kamot.
Lahi na ko no, lahi na nagbukusan no. Ah, uy ay.
Kani siya karon bihira na kini mo na siya makita karon kay siyempre karon magpagaling didto naman sa galingan nga mga kuan, magbayad na lang ba. Kani siya nagpabilin gyapon ni siya nga kuan kay naa man ni siya sa bukid gud sa Bernard, munang kung kapuya na sila mo adto-adto lungsod magpagaling, dire na lang nila kuanon. Now, muna siya bugas niya guys, nahimo na siyang bugas. Kaso sagol pa to siya kana nay takop, na yung mga kanang sungo-sungo. Munang kung gusto ka mag kanang makabaton, gusto nimo makabaton ka og ganing bugas, na diri no magtiyaga ka ni og kuan. Magtiyaga ka ni og layog-layog ganing galingan nga bato para lang magkabugas ka. Bihira lang kini mo ni siya makita karon mga bay kay gamay ra pud ang nagbato na ninyo nani nga galingan ba. Na mo na siya oh, yung bugas niya pino kayo. Pero sagol pa na siya tahop. Kinahanglan pa nimo na siya ayagon no kaya imong taphan nimo. Now kanang naa guys, so now wala pa gina isa ka kilo nang naang kuan ah. Yang kadaghanon niya. Na unsa na ka og magkuan ka, maggaling ka og mga isa ka sako.
Then ang iyang kuan ani niya, iyang resulta ani niya nga kuan, tulo gyapon ni siya, naa gyapoy takop, na katong sungsungo, then ang katong ikatulo pod bugas na gid siya. No, manggawa siya sa kilid ba nang iyang kuan, mga hulog sa kilid. Munang adisir ka makalungag kung naka sa bukid, din wa kay kuan, wa kay bugas, nga na kay mais, adisir tud ka makalungag, magantos pud kag perting dugaya nimong layog-layog atong galingan.
Sa inyo may pag mga exercise ba?
Kaning among gipag galing namo, murag wala ray kilo ning niya pero dugay mahuman dayon badlaw panington ka og tinuyok kaning kuan. Na diri pahuman na ni siya diri mga bay.
Wala may klase.
No, kita man yun na mga bay oh, nga kuan gamay ra kayo ang ihang nahimo. Pero ang nakanindot po nani kung wa kay bayad para pang pagaling anang mga machine. Ah, diri libre ra. Kaya panington po ka, pero dala exercise na nang naa.
Ano?
Wala nahurot nang kuan, wala ra kabot siguro ning kilo ning niyang among gikuan, gisulayan og galing.
Mo na siya ang kuan guys, bugas guys.
No, sagol siya na naitakop, na isungo. Munang kinahanglan nimo isiparit sa laon ba, yagon o kaya kuan. Mo na ni siya bugas giniya. Mga numero 10 ba ni o numero 12?
Muni bugas na niya. Numero 12 ni, numero 12.
Bugas nga yellow corn. No, pwede na siya lungagon mga bay.